Yon, isang makabagong vlog na naman ang ating gagawin. Kung bago ka sa channel ko, huwag mo kalimutan i-like, share at subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa aking video, okay? Uh, today's mga kosa, pupunta tayo kay Boss Roland, bagong open ng memory dot p h sa Paranaque branch. Yan, nandito tayo ngayon sa Sarial Village sa Imus, okay? Tapos magpapagas tayo. Babalik tayo, okay? At yun na nga, nandito na tayo sa gasoline station. Nagpakarga tayo. Shoutout sa iyo, Low Rider. Uh, parang alam, pagkakaalam ko rito, taga Las Piñas. Shoutout sa iyo, boss. Ayun, bumabaybay na tayo ngayon dito sa Aguinaldo Highway, Imus, Cavite. Okay? Ang aming lugar, dito tayo sa Patindig Araw today. Ayan. Ayan, yung bagong McDonald. Shoutout sa McDonald, okay? Ayan, dire-diretso lang, baybayin natin. Ayun. May shortcut nga pala dyan sa kanan. Uh, shoutout din sa Motor Ace. Ayan. Ang dala ko ngayon motor ay si Kidlat. Bibinyagan natin papuntang Paranaque. Yun, nandito tayo ngayon sa M C I. Ito yung tinatawag na M C I, Imus Cavite. Uh, pag diniretso yan, papuntang Maynila, pakaliwa, uh, papuntang Tagaytay, okay? Ayan, nandito tayo. Shoutout sa Motorati kay Boss Michael Villapane. Yun, shoutout. Shoutout din kay Papa J B Moto T V. Ayun. At uh, tsaka yung ceramic niya, pakisuportahan na rin. Ayun. Nandito tayo ngayon sa L T O, yung kanan, L T O, yan. Okay, dire-diretso lang tayo. Mekos-mekos, ayan. Baybayin natin, yon. Isang mabilisan lang to mga boss amo. Isang mabilis na video ang aking ginawa today. Ayan, bomba lang, bomba. Sorry, hindi tayo naka-muffler. Pasensya na, ayan. Isang mabilis. Ito, yung kanan nga pala rito, bagong open to, binuksan to para shortcut ng Molino Boulevard. Okay? Ayan. Ayan, papunta kay Papa J B. Pero teka, punta muna pala tayo kay Papa J B dahil may hahatid tayo na plate number, yung for registration na plaka. Uh, ibibigay natin sa kanya, okay? Sasaglit lang tayo dito kay Papa J B, J B Moto T V, shoutout. At shoutout din sa Team K Y T Pasay. Shoutout sa inyo mga boss, amo. Ayun. Ayan, binabaybay na natin. Andito ang kanilang tirahan at ang kanilang bahay. Yun. Kasi dapat kasama siya rito sa aking vlog. Uh, dapat kasama kami dalawa sa pagpunta sa memory dot p h. Eh, hindi siya nakasama. Yun, pabalik na tayo. At nahihatid na natin yung plaka kay Papa J B, uh, medyo hindi ko na nakunan. Ayan, isang mabilisan lang. Hindi natin siya nakasama kasi nga uh, medyo busy daw siya, may inaantay. Okay, dire-diretso to. Pakipanoodin nyo na lang po mga kosa. Ayan, Aguinaldo Highway tayo ulit. Yung kabila kasi noon, Molino Boulevard ng labas. Yan, yun yung bagong shortcut dito sa Imus Cavite. Ayan, diretso tayo, S M Bacoor. Ayan, nandito tayo sa arko ng Imus. Welcome Imus. Shoutout sa Welcome to Imus. Yun. Okay. Yun, nandito na tayo ngayon sa Las Piñas City. Shoutout sa tropang Manuyo. Ayan, dito tayo ngayon sa Pulang Lupa. Ayan. Ito yung kakanan ka rito. Automatic, kailangan kanan ka dyan. Kasi minsan daw may nanghuhuli dyan. Yan. Shoutout sa mga enforcer dito, lalo ni mga tropa. Yun. Yun, minsan daw nanghuhuli yung mga nakatsinelas. Yan daw ang madalas hinuhuli. Okay. Dire-diretso lang to sa kanan, Golden Heaven. Yun. C five extension to mga boss amo. At yun na nga, nandito na tayo sa Paranaque. Ang bilis ng pangyayari. Biglang umikot ang ating video. Yun, nadaanan na, nalagpasan na natin yung S M City Paranaque. Sucat. Ayan, S M City Sucat. At mamaya dadaanan natin yung S M B F Paranaque. Okay, nandito tayo ngayon, bumabaybay sa Doctor Avenue. Doctor Santos, yan. Avenue, yun. Okay. Yun, at nandito na nga tayo sa Paranaque, S M B F, ayan sa kanan, S M B F Paranaque. Mag-U-turn lang tayo. Dahil sa kabila yung store ni Boss Roland, memory dot P H. Maraming salamat sa memory dot P H kay Boss Roland. Maraming maraming salamat sa iyo, boss. Mag-U-turn lang tayo.
Then, madam, lika rin dito. Ano pangalan mo? Ano po? A- Andong?
Dito tayo ngayon sa ano?
Ah, Andre. Andeng. Andeng. Dito ka, madam. Then si madam, ano, wala kang view, booking, booking ngayon eh. Dito ka. Ah, ano, view, ah, pwede pong makiram ng isang mic? Hello, hello. Mic check, mic check. Isa, dalawa, tatlo. Babae ka ba? Dito. Ayoko sa'yo. Dito. Ma'am. Anong pangalan natin, ma'am? Ha? Madi. As in Madison. Parang ganon. Okay. Ano trabaho natin, ma'am? Pangalan mo, madam?
Andrea. Andeng na lang.
Andrea, ilang taon na po?
thirty po.
thirty. thirty, thirty-one. Ayoko magtanong, nandiyan yung asawa. Trabaho niyo, ma'am?
Sa Zalora po.
Ano yung sa Laura? Pakilala ka, pakilala mo sarili mo.
Ako nga pala si Nat. You can call me Natalie.
Ay, virgin, virgin.
Minsan.
Ay! Ilang taon ka na?
thirty-six.
thirty?
Six.
Ay, siya mo yung dulo, thirty?
thirty-six.
Yan. Ako kasi, may gusto lang akong makita sa mga bagyo. Okay lang ba silipin? Eto, eto, patingin ako ng bag nito. Hoy!
Memory dot P H, Big L with Slim O. Yeah.
Slim Ponic Beats.
Sa memory dot P H tara halika. Sa memory dot P H tara bilhin na. Iba't ibang accessories pagdating sa action cam, may memory at battery at intercom na sa kalam. Sa memory dot P H tara halika. Sa memory dot P H tara bilhin na.
Iba't ibang accessories pagdating sa action cam, may memory at battery at intercom na sakalam.
Simula nang dumating sa akin ang action cam, Telesin, Hansi, maraming maaasam. Pasig, Manila, ang kanilang mga branch. Aabangan din ang bagong store na ilalan. Marami pa ang mga freebies na binibigay kay Boss Roland. Halika na't kayo'y mag-ingay. Marami din ang motovlogger na sumusuporta. Ganyang katindi memory dot P H sa pagbenta. Ano pa ang hinihintay kung wala pang action cam? Bili na at sulitin para ikay sakalam. Gusto mo magpa-repair ng action cam, meron din sila. Moto Wolf SanDisk available sa kanila. S J Cam, Purple Panda, Lexar at Boya, GoPro Hero, Ulanzi, di magagaya. Graphico, Smart three, pati na ang Predcon, Push Lock at marami pang pagpipilian doon. Sa memory dot P H tara halika. Sa memory dot P H tara bilhin na. Iba't ibang accessories pagdating sa action cam, may memory at battery at intercom na sa kalam. Sa memory dot P H tara halika. Sa memory dot P H tara bilhin na.
Iba't ibang accessories pagdating sa action cam, may memory at battery at intercom na sakala. Super affordable mga bilihin, garantisado sa memory dot P H, legit at puro bago. Very accommodating, sobra talaga at the best, de kalidad ang mga item na pwedeng ma-interest. Among the rest, smooth transaction sa online shopping, mabibili sa mga staff kaya wala nang waiting. Accessories sa mga vlogger at marami pang iba, travel gadgets, smartwatch at action camera. May C C T V din na bagay sa bahay ni Marites, may intercom na pwedeng pwede from east to west. So this is it, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na at rumekta sa store na to. Lahat ng hinahanap nyo ay nakalatag na. Pipili ka na lang ng gusto mong makuha. Sa memory dot P H, subok na't makakamura ka. Sa daming pagpipilian, tiyak mapapamura ka.
Sa memory dot P H tara halika. Sa memory dot P H tara bilhin na. Iba't ibang accessories pagdating sa action cam, may memory at battery at intercom na sa kalam. Sa memory dot P H tara halika. Sa memory dot P H tara bilhin na.
Iba't ibang accessories pagdating sa action cam, may memory at battery at intercom na sakalam.
Sa memory dot P H tara halika.